Welcome ulit sa channel ko at magandang magandang araw sa inyong lahat kahit na umuulan dito sa Quirino Province. At para doon sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya naman dito sa channel ko, ang pinag-uusapan ay tungkol sa lahat sa mga poultry animals. At syempre kabilang dito yung mga manok, pato, pabo. Kaya lang nandito pa lang tayo sa manok. Marami pang topic ang gagawin natin dito. At dito sa mga manok, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga layer, tsaka mga broiler, free-range chicken, kagaya ng mga native chicken at tsaka Rhode Island Red. At kung tungkol sa mga manok, siyempre pinag-uusapan naman natin dito ang management. So kasama sa management ang feeding management. At sa feeding management kasama ang pagkain. So ngayong araw na to ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pagkain ng mga manok. Pero particular doon sa mga caged layer. Siyempre kung makikita natin ang mga caged layer ay kumakain, pero sila ay walang access sa lupa para sila ay makakuha ng calcium. Calcium ay mineral. Unlike sa mga native chicken o kaya mga ibang free-range chicken na may access sila sa lupa. At saka yung ibang mga confined layers o kaya mga confined chicken na nakatapak sa lupa. Confined sila pero natatapakan pa rin nila yung lupa. So makakakuha pa rin sila ng calcium. So pag-uusapan natin ang pagkain. Sinabi natin pagkain, papasok, di ba, yung salitang feeds. At kung mababanggit ang feeds, ano ang unang papasok sa utak mo? Siyempre, nutrients. So, kailangan pagka magpapakain ka sa mga manok mo, either layer yan, broiler, breeder, o kaya kahit mga panabong, ay iisipin mo palagi ang mga nutrient content na nandun sa feeds. Kasi ang mga manok ay meron silang nutrient requirements na kailangan nila daily. At dito sa caged layer, siyempre, nangingitlog sila araw-araw, kaya kompleto dapat ang nutrients na maibibigay ng feeds na ipinapakain mo. Kaya naman, sa commercial feeds, computed na yon, complete nutrients na yon, complete nutrients na ang nandun na dapat maibigay ng feeds na yun doon sa mga layer. Ganon din sa broiler. Siyempre, kung sa broiler, iba naman yung nutrient content nila. Kagaya ng sa crude protein kasi hindi pare-pareho, no? Depende doon sa breed, depende doon sa age, iba-iba ang requirements nila. So, pag kami for meat purposes, iba ang requirements nila. At kung egg purposes ang mga manok mo, iba naman ang requirements nila. Kaya, kung sa cage layer, pare-pareho silang pare-pareho silang nangangailangan ng crude protein, metabolizable energy, fats, fiber, yung calcium. Kaya lang may difference, no? May pagbabago doon sa amount ng percentage ng mga nutrients na yan na dapat mapunta sa katawan nila. Kaya, meron tayong tinatawag na mga alternative feeds, di ba? Tsaka alternate feeds. Actually, <laughs> kaya yan ang topic natin ngayon kasi may nag-comment doon sa video ko na about doon sa 50 heads layer, kung kikita ba o hindi, no? Siyempre, nabanggit ko doon ang tungkol sa feeds. So, na may nag-comment, sabi niya, marami daw alternate feeds. So, ngayon ang topic natin ay alternate feeds o alternative feeds. Pero yan, ang dalawang yan ay may pagkakaiba. Anong pagkakaiba ng dalawang yan? Ang alternate feeds, ibig sabihin, gumagamit ka halimbawa ng commercial feeds, pero may alternate feeds na pwede mong ibigay doon sa mga manok mo. Ibig sabihin, gagamit ka pa rin ng feeds, pero alternately, magbibigay ka ng, pwedeng magbigay ka ng forage, pwedeng magbigay ka ng mga vegetable scraps, fruit peelings, mga raw materials pa rin. Kasi ang mga binlid, bigas, ang palay, ang grain, yung mga ibang grains kagaya ng mais, crack man yan or ground, yan mga yan ay raw materials. Ibig sabihin, ang mga yan ay pwedeng gawing sangkap or ingredients doon sa gagawin mong feeds na complete na computed na yung mga nutrients, at ang pag-compute dyan ay sa pamamagitan ng feed formulation. So yung iba, nagpapakain sila, no, di ba? So alternately, Pinapakain nila ng mga raw materials yung mga manok nila, pero pinapakain pa rin nila ng konting feeds. Either mas marami ang feeds na pinapakain nila or mas kokonti ang mga raw materials, or mas marami ang raw materials na ipapakain nila dahil gusto nilang magtipid at mas kokonti ang feeds. So, yan ang tinatawag na alternate feeds. Yan ay wala naman sa pinag-aralan, no? <laughs> Pero, siyempre yun, may mga tawag na kasi sila, no? And then, merong tinatawag na alternative feeds. Ang alternative feeds ay ganito. Yung gumagamit ka ng commercial feeds, pero namamahalan ka doon, so gusto mong maghanap ng alternative feeds para sa mga manok mo. So pwedeng yung alternative feeds na gagamitin mo ay commercial feeds pa rin, pero mas mura. Kasi yung feeds na yon ay ginamitan ng mas, yung cheaper raw materials para mabuo pa rin yung feed formulation na nandun na yung requirement, no, ng mga layer mo, ng mga cage layer mo. Pwede rin na yung alternative feeds na yun ay, kasi lagi mong iniisip na mahal ang commercial feeds, di ba? So pwede kang gumamit ng mga raw materials, pero ang mga yan ay incomplete yung nutrients. So, ibig sabihin, ang alternative feeds ay aalisin mo yung dati mong ginagamit at papalitan mo ng panibagong klase ng feeds. So, yan ang tinatawag na alternative feeds. So, pwedeng may yung forages, ganyan, kung ano man yung tinimpla mo, o kaya kung gusto mong raw material lang, na solo-solo, ganon. Yun yung tinatawag na alternative. Mawawala yung original na feeds na ginagamit mo at papalitan mo ng panibago. Yung alternate, isisingit mo yung gusto mong pagkain nila para makatipid ka. Yung alternative, aalisin mo yung dating ginagamit mo para sa kanila para mapalitan mo ng panibagong klase. Ang delikado lang dun sa alternate feeds or alternative feeds para dun sa mga cage layer, ay hindi mo sigurado, hindi mo sure yung nutrients na nandun. Hindi kagaya ng commercial feeds na computed na yung mga nutrient requirements na dapat makuha, no, maibigay mo sa mga layer mo. At pagka gagamit ka ng alternative feeds or alternate feeds, hindi lang protein kasi ang isaalang-alang mo. Dapat isaalang-alang mo lahat ng nutrients. Mula doon sa crude protein, metabolizable energy, calcium, fats, yung micro minerals, ganyan, no? Mga multivitamins. Dapat isasaalang-alang mo lahat ang mga yon. Hindi lang yung protein. Kasi yung nag-comment, sabi niya, marami daw alternate feeds na pwedeng gamitin sa mga manok, no? Hindi ko lang alam kung ano yung tinutukoy niya na manok, kung yung free range or what, kasi yung caged layer ang pinanood niya. So, dapat kung magpalit ka, no, magpapalit ka ng feeds mo, isaalang-alang mo, lalo na kung layer ang alaga mo, consider the calcium requirement of your layer. Hindi lang yung crude protein. Kasi ang mga major na nutrients na dapat makuha nila ay crude protein, metabolizable energy, calcium, fats. Yun ang mga dapat makuha nila. So, kinocompute maigi yan. So, kung mag-a-alternative feeds ka, paano mo malalaman yung calcium content ng ipinakain mo sa mga layer mo? Kaya naman kinocompute ang mga nutrients na dapat maibigay sa kanila kasi para hindi ma-imbalance. Kasi kung cage layer ang mga yon at wala silang access sa lupa para makakuha sila ng dagdag calcium, kailangan talagang maibibigay sa kanila, maidadagdag doon sa pagkain nila yung source ng calcium, kagaya ng oyster shell, limestone, ganon. So, yun yung mga inilalagay doon sa feeds nila, pero kinocompute pa rin dahil meron lang ikinocontribute na mga percentage na calcium ang mga yon.
Ganon. At kung sosobra naman ang calcium mo, hindi naman magiging maganda. So in short, ang pagkain ng mga manok, kahit na meat type yan, egg type yan, ay dapat balanse, balanced diet. Balanse lahat ang mga nutrients na dapat ma-receive nila mula doon sa mga ipinapakain mo sa kanila. So kung more on protein lang palagi ang ipinapakain mo sa mga layer mo, may tendency na masisira ang tensile strength ng eggshell nila. Ibig sabihin, rurupok yung shell ng itlog kung masyadong mababa ang calcium na nanggagaling dun sa feeds na ipinapakain mo. So lahat ng sobra at lahat ng kulang, masama. So kung imbalance naman, masama pa rin. So kailangan ang pakain mo ay balanse. Kaya yun ang silbi ng feed formulation. Yun ang silbi ng pagko-compute sa mga requirement, sa nutrient requirements ng mga layer. Lalo na yung mga caged layer. Siguro yung mga free-range chicken, kagaya ng native chicken, Rhode Island Red, hindi masyadong pinoproblema ang source ng calcium kahit na pakainin mo lang yan ng mga halos mga raw materials na naghiwa-hiwalay yung mga manok na yan, di ba? Di ba? Itsahan mo ng binlid, ng mais, ng munggo, ng palay, bigyan mo ng forages, ng vegetable scraps, fruit peelings, mga ganyan. Hindi nagiging problema yung itlog nila. Kung mapapansin ninyo, ang mga free-range chicken, siyempre native chicken, Rhode Island Red, ganyan. Pag nangitlog sila, matigas pa rin ang shell ng itlog nila kahit na karamihan ng ipinapakain mo ay mga gulay-gulay, prutas-prutas, mga ganyan, dahon-dahon o damo-damo, matigas pa rin ang shell ng itlog nila kasi may access sila sa lupa para sila ay makakuha ng additional calcium. So yung mga ipinapakain nyo, may mga calcium din yun, no? May mga calcium din yung mga raw materials na yan. Pero minimal lang, hindi yung complete na yung amount ng calcium na dapat ma-receive nila ay maibibigay ng mga pagkain na yon. So yung caged layer, pag pinakain mo yan ng alternate feeds or alternative feeds, may tendency na masisira ang shell ng itlog. Kaya, Pag cage ang layer mo, commercial feeds ka dapat or customized feeds. Ibig sabihin, kung pipili ka, no, commercial feeds ka or customized feeds. Huwag kang magbibigay ng mga alternative feeds na kagaya ng pamimeriendahin mo sila, bibigyan mo sila ng treats, ganyan, para makatipid ka ng feeds. Kasi yung commercial feeds, no, kompleto na yon. Yung customized feeds, kompleto na yon. Ang pagkakaiba lang naman nun ay nagiging mura yung presyo dahil napiling maigi, napili, no, yung raw materials na inilagay doon. So, pwedeng yung nutritionist, pumili siya ng mga raw materials na mura ang presyo pero na-compute pa rin niya yung kompletong nutrient requirement para doon sa age na yon ng mga manok mo. Ay, ng mga manok. So, yun yung pagkakaiba naman nun, no? So, pwedeng gawin mong alternative feeds mo yung customized feeds na yon. Alisin mo yung commercial feeds na binibili mo na mas mahal, pero magpapakustomize ka. Ganun. So, kung bibigyan mo siya ng alternative feeds na pupuruhin mo ganon, limbawa, no, yung commercial feeds, aalisin mo na. Tapos bibigyan mo na lang ng darak, hahaluan mo lang ng mais. Nasaan yung ibang nutrients? Di ba? Nasaan yung source ng calcium? Nasaan yung ibang source ng protein? Kagaya ng soya, di ba? Yung soya kasi mataas ang CP content niyan. Yung mais naman, yung yellow corn, mataas naman ang metabolizable energy niyan. Kaya nga, nagiging major ingredients ang mga yan. Yellow corn at soya. So, yung mga fiber, okay lang naman kasi meron namang copra at saka rice bran na pinanggagalingan ng fiber. At yung rice bran, ano din yun, may energy, ano din yun, meron din siyang energy na naibibigay, meron din siyang fats na naibibigay, at saka protein na naibibigay. Kaunti-kaunti nga lang, hindi kagaya ng yellow corn at saka soya. So, kaya meron yung rice bran sa feed formulation kasi nga dumadagdag siya ng amount ng mga nutrients na yon doon sa amount na naibibigay na ng corn, yellow corn at saka soya. Ganon. Kaya kung puro alternative feeds na halimbawa, mga forages, scraps, mga ganyan-ganyan, eh naka-cage ang layer mo, hindi pwede. Sira ang itlog at pati yan pa, baka pati buto, no? Baka pati bones ng mga layer mo ay masisira dahil incomplete yung requirements na marireceive nila. Incomplete yung mga nutrient requirements na maibibigay ng pagkain na ibinibigay mo sa kanila.
Ganon. So, okay lang yung alternate feeds or alternative feeds kung mga free-range chicken kasi may access sila sa lupa para makakuha ng iba pang mga minerals o kaya mga vitamins, no? Dahil na-expose din sila sa sunlight. Ganon. So, kung nangingitlog ang mga manok mo na yon, nakakatulong yung sunlight, nakakatulong yung lupa, no? Ganon. Kaya sana may natutunan kayo sa video ito, meron kayong naidagdag na kaalaman at idea. At sana patuloy kayong sumubaybay sa channel ko, yung mga bago, scroll-scroll lang kayo dyan. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At thank you sa mga sharers, sa mga likers, yung mga lahat kayong mga subscriber ko. At sana pagpalain tayong lahat.